Tingin ko sa kanila, mga masasama silang tao. Sa isip ko siguro may mga ganun lang taong salbahe. May nag-recruit po sa akin, pina-try nila po ako maging dancer. Parang nasila po ako sa laki ng kita. Magulo po ang buhay namin, binubugbog po ng tatay ko ang nanay ko. Lagi kaming takot sa kanya. Nagtatanim kami ng galit, lagi nervyos. Pag andyan siya, para kami nanginginig. Pagka tinitable po ako, minsan po binabastos nila ako. Ayoko nang binabastos ako kasi parang nagpa-flashback yung mga nakaraan. Tabi-tabi po kami natutulog. Tapos yung kuya ko, yung tumatabi sa akin, hinihipo-hipuan po ako. Natatakot na po ako sa kanya kasi hindi po niya ako tinuturing na parang kapatid.
Bastos ka! Bastos! Mahal-mahal lang tabayad dito tapos ganyan ka?
Nakaraang pilit na tinatakasan, ngunit patuloy na nanunumbalik ang bangungot na bunga ng pang-aabuso. Pinilit ni Mary Ann na mabuhay ng normal. Sa patuloy na pag-indak sa saliw ng tugtugin, matatagpuan niya ang isang taong magpaparamdam sa kanya ng pag-ibig.
Naging customer ko siya, na-table niya ako. Nakilala ko siya, nagde-date sa araw. Mararamdaman mo may pagmamahal, hindi siya violente, iba siya. Po naging kami, nabuntis ako. Ang sabi niya po eh, kasal na raw siya. Niloko lang pala niya ako kasi natakot lang daw siya. Ako'y panagutan kasi nga baka daw nung sabihin ng mga parents niya. Kasi nga isa akong natatrabaho sa isang club.
Itinaguyod ang nabuong supling. Umalis sa bar si Mary Ann at naging tindera ng prutas. Dito niya nakilala si Danilo. Sila ay nagkapalagayan ng loob.
Sinabi niya ako na lang magiging ama ng anak mo. Paparamdam niya na mahal niya ako. Masaya pero may duda. Baka manloloko niya, mabait naman siya. Nililigawan ako hanggang sa maipanganak ko na yung bata.
Matapos ang pag-iisang dibdib, ay may nadiskubre si Mary Ann.
Nagsusugal pala siya. Marami na siyang bisyo, may sabong, may bilyar. Away na kami ng away. Dumadami na po ang mga utang niya.
Abroad na lang po ang choice ko. Parang tingin ko wala siyang pangarap sa mga anak niya. Kaya ako na lang gagawa ng paraan.
Sa loob ng 6 na taon ay naging domestic helper si Mary Ann sa mga bansang Hong Kong at Macau. Ang pagkawalay sa pamilya ang mas lalong nagpalamig sa Pasko ni Mary Ann.
Oh, mga anak! Merry Christmas! Kamusta kayo?
Ma, ito si Angela.
Hi, Mama! Kailan ka uuwi? Yung mga kaibigan ko may mama.
Kami wala. Wala kaming mama, gano'n. Napakasakit.
Oh, babe! Napatawag ka. Oh, Merry Christmas din. Later? Sure. Sige. See you. Let's celebrate. Bye.
Ibang-iba siya sa asawa ko. Napakabait niya, napaka-responsable niya. Tinutulungan niya ako sa mga gastusin ko kasi nga naipapadala ko lahat. Binibigyan ka ng importansya. Hindi katulad ng asawa ko, mabisyo. Pero alam kong hindi rin siya matino dahil may asawa siya at naloloko siya. Parang nabubulagan ako sa nararamdaman ko. Nalaman ng mga anak ko na depressed na sa pambubuli ng mga tao. Parang ibinagsak lahat ng mga problema sa akin. Pakiramdam ko ganun.
Nang mga panahong ding iyon ay naimbitahan sa Kristiyanong simbahan si Mary Ann.
Sabi ko, Lord, kung totoo ka, kung talagang mahal mo ako, sabi ko, alisin mo po ako sa ganitong sitwasyon. Ayoko na po. Sabi ng pastor namin, umuwi ka na lang kasi kailangan ng mga anak mo.
Tinapos ni Mary Ann ang maling relasyon. Sa kanyang pagbalik sa Pilipinas ay nadatnan niya ang anak na may sakit. Nalaman din ng kanyang asawa ang lahat ng nangyari sa kanya sa Macau.
Sumasama ang loob ko. Pero naisip ko rin, ako nga rin eh, may mga pagkakamaling ginagawa. Dumating ang punto na yung anak kong panganay na gusto nang magpakamatay. Doon ko na nakilala yung Panginoon.
Doon ako tumawag sa kanya. Naisip ko na napaka mali pala ang mga ginagawa ko.
Lord, magbago lang ang asawa ko. Magtutuloy-tuloy na ang paglilingkod at alam kong sabi ko, manampalataya lang ako sa iyo at ang buong pamilya ko ay maliligtas.
Nagpalaya mula sa lahat ng hinanakit ang mag-asawa. Sabay nilang hinarap ang pagsubok ng depresyon sa anak. Matapos ang ilang buwang medikasyon at pananampalataya sa Diyos, ay naging ganap ang kagalingan nito.
Napakabuti po ng Lord kasi binuhay niya po ulit ako. Dati po hindi po ako naniwala. Nagalit po ako sa Lord kasi po bakit ganito yung nangyari sa pamilya ko. Pero nung nag-work po siya sa family ko, nakita ko po yung power niya. Kung dati po, lagi pong malungkot yung Pasko namin. Ngayon po, sobrang saya po na pagdidiwang po namin. Yung pag-alala po sa kapanganakan ng tagapagligtas po.
Lord, salamat na maraming maraming salamat talaga po. Sa kabila ng lahat ng nagawa ko, nagawa mo pa rin po akong patawarin, mahalin, at biyayaan ng kaligtasan ng buong pamilya ko.